Konnichiwa mga kakulot! Paano nga ba ako naghanap ng malilipatan dito sa Japan? Siyempre, una, dahil nga wala akong time, is naghanap muna ako sa internet ng mga cheapest apartment na malapit sa akin. Since sa Kawasaki ako, ayan, nag-search ako. Tapos meron akong napiling isa dyan. Marami kasi yan guys, iba't ibang mga company or mga real estate ang nagpo-post dyan. So meron akong napili, yung Sumo na yan. So una nyo hahanapin guys is yung, ayan, yung free ang Shikikin Leikin nila, okay? So ano nga ba ang Shikikin Leikin guys? So eto, security deposit ang Shikikin and ang Leikin ay ang key money, of course, syempre. So clinick ko yan dahil nga syempre baka makamura kapag free ang kanilang security deposit at ang kanilang key money. Ayan, makikita nyo na guys dyan ang kwarto na gusto nyong malipatan and nandiyan na lahat ng details. Pero hindi pa kompleto yan guys. Ang real estate pa rin na magpapaliwanag sa inyo at magbibigay pa ng computation yan. Pero syempre, meron na kayong idea kahit papano. Meron din naman sa mga labas, ayan, yung mga nagpo-post na ganyan. Ayan, meron yan. Sa mga shotengai o sa mga shopping street or kung saan man, kahit saan pala meron yan guys. Maglakad-lakad lang kayo dyan, makikita niyo yan, nakapost yan. And dyan na mismo yung opisina nila. Pero syempre, kailangan nyo munang magtanong kung pwede na ba kayo nilang i-assist or magsiset sila ng reservation. Dito kasi guys sa Japan, reservation talaga ang number one. So, nakapag-reserve na ako. So, ayan, inassist na ako ng aking first real estate. So, guys, hindi po ganun kadali actually. So first, i-register na muna yung name nyo, yung work nyo, kung saan ba kayo dati nakatira, yung present na tinitirahan nyo ngayon, na aalisan nyo. Masi-search nila dyan, makikita nila, nakita nyo naman guys, diba, yung picture ng bahay ko na nilipatan, ay na pinagtirhan ko, and itong gusto ko nga, yung napili ko, ayan. So, okay siya sa picture, syempre, lahat ng mga details niya, ayan, pinakita niya sa akin isa-isa. Ipapakita lahat yan sa inyo guys ng inyong real estate agent. Pero syempre guys, since hindi ko alam yung ano ba, yung syempre gusto ko siyang makita ng nasa harapan ko mismo. Kasi pag sa picture guys, sobrang luwag niya talaga. Kaya akala ko okay na. Nakakatawa talaga guys. So i-register mo din dyan yung inyong yung sa Pilipinas. Kasi guys, syempre siguro baka kung anong mangyari sa'yo, kailangan nila ng contact na sa Pilipinas. So ayan guys, binigay ko yung address ko and ayan yung orange na bahay na building na yan. Yan ang bahay ko sa Pilipinas. Ang galing guys, 'di ba? Talagang sinesearch nila yan, lahat-lahat. And dito naman sa Japan guys, kailangan nyo po ng Hoshonin or yung inyong guarantor. Kailangan yan guys. Pipili kayo ng guarantor nyo and syempre ibibigay nyo yung details ng guarantor nyo and tatawagan nila yan guys. So, at first, yung pinili ko na yan, napakaraming papel na binigay sa akin guys. Yung pinili ko na yan is yung aking hoshonin or yung guarantor ko. Kasi syempre ibang lahi tayo guys. Yan ang number one yung hahanapin. Yung first na pinili ko is masyadong maliit yon kaya kinancel ko. Ito yung pangalawa guys. Yan yung panibago kong real estate agent. Napakaluwag guys. Ang ganda talaga niya. And kapresyo lang siya nung unang napili ko na as in talaga naman, 34 square meter to. And yung una is 19 square meter lang. At ganun talaga guys, halos ang mga paupahan dito, mga one room lang siya. Kung baga sa atin, mga studio type. Pero ito guys kasi, 1 DK to or 1 LDK ba? Basta okay naman siya, kaya lang nga bumagsak ako sa guarantor. Yung sa interview siguro. So naghanap ulit ako ng panibagong guarantor ko, ibang Japanese ulit. And ito na guys yung final na real estate agency na napuntahan ko. So ayan, pagpunta ko mismo sa kanya, nag-reserve ako ng araw ng interview. And ayan guys, dinala niya agad ako dun sa location ng aking ano. Gusto ko na kasi guys ngayon makita na talaga ng harapan. Yung actual na talaga. Kasi ayoko nang magaya dun sa una. Okay sana yun guys, pumasa ako sa guarantor doon. Kaya lang kasi ang liit talaga niya masyado. Ito naman, kahit papaano, ayan, hindi siya degas. Hindi degas yung kanilang, kasi guys, ang gas dito is line, nakalinya. So, since ano siya, di kuryente siya. And ayan ang offer niya guys. And ito naman ang kanyang toilet. Gusto kasi guys magkahiwalay. Minsan kasi madalas sa one room is magkasama. So ayan, lagay ng washing. And ayan lang siya guys. Mansion siya, nasa second floor lang. And dahil nga malululain ako, ayoko sa taas. So ayan, okay na siya guys para sa akin. Dahil ako lang naman, 'di ba? Tsaka ayan, maluwag ang kanyang balcony. Kadalasan talaga minsan walang mga balcony. Talagang bintana lang. Eh gusto ko kasi guys yung nag-e-emote-emote. So ayan na yung lilipatan ko guys. Ayan na po talaga yung final. Nakapasa rin sa guarantor. And nakapagbayad na guys. At alam nyo ba kung gaano kamahal ang mga paupahan dito? Marami kayong babayaran dyan guys. Hindi ganun kadali. Sa kahit zero ang kanyang security deposit or ang kanyang key money, meron po yung management fee, may mga advance payment, may taxes, meron pong bayad ang insurance company, and meron pong bayad ang mga hoken, ang insurance mismo, naka-insured po yan. And syempre po, meron pong mga follow-up yan ng Hosho Gaisha o yung company, yung insurance company.
Ang dami pong interview, ang daming tawag, ang dami pong echecheche. Hindi po katulad sa atin. As in, guys, mahirap po. Kaya number one nyo lang na dapat i-priority is may trabaho kayo dapat. And yung inyong guarantor is Japanese po, number one, para at least kahit papano po, madaling ma-approve at talaga namang may trabaho rin at maayos ang kalagayan sa buhay. Kasi po, kung pwede naman din po kapwa Pilipino natin yung mga permanent residents na, pero medyo may konting doubt pa rin sila, kaya baka hindi maipasa, kaya mas maganda ng sigurado po.